Nandito kami ngayon sa bundok, no, umakyat kami at meron kaming nakasalubong dito ang isa ding hunter. So si, yung mga solid natin dyan na followers, ah, sigurado nakakilala nito, di ba bro?
Mm.
So kaklase ko pala to sa sa <laughs> sa high school. <laughs> Si John Ghost Hunter.
So yun guys, uh, nagkatagpo kami dito ni DUKYO.
Kid Explorer.
So DUKYO the Explorer, classmate kami noon nung first year high school. So napunta kami dito kasi meron kaming hinahanap, no. So nandito pala sila sa area na to.
Oh, kala ko sino bro. Matagal kami napupunta dito bro. Na, na ano siya dito? Na napapasyal siya dito.
So yun guys, sa mga hindi pa nakilala sa akin, no, si John Ghost Hunter to mga idol. Sana suportahan nyo, no, yung YouTube channel ko. At saka yung kasama ko nandun pa sa nandito bro.
Di ba siya safe ba siya doon bro? Baka delikado yung ano niya doon bro.
Ayaw mo sige pangita ito bro.
Meron din.
Pero nawa na yung ano, yung channel. Si Dong, Dong Hunter sixty-nine.
Ganun ba? Ano?
So kilala nyo ba siya? Dong Hunter sixty-nine?
Oh, na, meron na, na dia.
Nandun.
Sino si Dong Hunter sixty-nine?
Oh, Dong Hunter sixty-nine.
Si
Butik kamay na.
Bro!
Talaga?
Bro Dongs!
Nandyan si Dong?
Andyan.
Dito pala si Dong.
Puntahan nyo doon. Andun siya.
<laughs> Hindi, sige, sige. Puntahan natin dyan.
Ay, bata iba.
Uh, naari na si Dong Hunter sixty-nine, no? Ah, nagkita kami dito at si John Ghost Hunter.
So yun guys, aksidenteng pagkulab.
Oh, hindi namin akalain. Akala namin meron, meron na kami sinusundan. Ibang tao pala.
Kala nila guys, aswang na.
Grabe, akala ko sino.
<laughs> Ka
Si ano pala, DUKYO the Explorer at saka si Mangkinig, Mangkiting, <laughs> Mangkinig.
May may hinahab may hinahabol din kasi kaming aswang guys, kaya nagkatagpo kami dito kasi dito nawala yung aswang, hinahabol din pala nila.
baka isang aswang lang yung hinahabol natin bro.
Baka bro.
Baka bro, mm, isa isa lang yun.
So yun guys, wala nang YouTube channel si ano, si Dong Sandra.
Oh, wala na akong YouTube channel guys.
Kumusta na pala yung ano ba nangyari doon bro?
Uh, ano bro, naghahunting pa din kami ng aswang bro, pero wala na akong YouTube channel, hindi na ako nagba-vlog.
Ano ba, sumasama ka na lang sa kanila?
Oh, sumasama na lang ako.
Tinutulungan mo sila?
Tumutulong na lang ako sa mga uh, nag-explore bro, kasi yung channel ko na ano, wala na. So gawa na lang bago.
Ano ba yun? Nahack ba yun?
Oo.
Nahack?
Gawa na lang ng bago bro.
Di ko alam bro, mukhang nahack yata. Tapos dinilit.
Yung idol natin.
Ganun ba?
Collab natin to dati.
Then matagal na din kami nag-explore bro na hindi kami nagba-vlog kasi tumutulong kami sa mga nahawa din ng aswang. Pero ngayon, aksidente tayong nakita.
Ganun ba?
So para malaman din nila na wala na akong YouTube channel. So
Grabe to ba? Murag first time ba no?
Pag di na, oo.
parang sinadya talaga bay.
Uh, wala kaming contact no na magkukulab.
Sinadya dito pa sa gitna ng kabundukan no?
Ay.
<laughs> Bigla kami nakita dito ng
Biglang dumaan lang dito.
Biglang nakita ba?
hindi, walang hindi pinaplano.
Dahil dito sa bundok. Dahil lang sa isang aswang na hinahabol
Oh,
Oh, dahil sa
namin.
dahil sa meron kami meron kasi kami sinusundan tapos sila din pala uh, nandito at sinusundan yung aswang, so nagkasalubong kami dito.
isang aswang.
So, ano ba bro? Magawa ka na lang ng bago siguro bro pag di mo ma-recover yun.
Siguro bro, sa susunod sa susunod bro, ah, gagawa ko.
Pagtulungan na natin. No,
Ah, sasabihin ko lang sa inyo bro para ma-promote nyo din bro ha.
Sige, sige. Walang problema yan bro.
So yun na lang. Pero sa ngayon, ah, hindi muna ako makakapag-upload. Pero sumasama pa din ako sa Explore bro kahit hindi na ako nagba-vlog bro.
Oh, oh. Sige, tulungan mo talaga yung mga kasamahan mo bro.
Para malaman nyo no. Oo bro.
Pa. Kasi kahit wala kang upload, at least hindi sila matutulungan mo sila, hindi mo hindi sila mahirapan.
Sayang. Mm-mm. Oo, yun, yun na lang bro yung gagawin ko muna ngayon.
So yun mga ka-explore no. Uh, si Dong Hunter sixty-nine, uh, kapag hindi talaga na-recover yung channel niya at nakagawa siya ng bago, uh, suportahan po natin. So ipopost na lang po namin yan sa community or i ipapaalam namin kung may bago siya. So yan mga ka-explore, maraming maraming salamat po.
Salamat bro.
Yeah, yun guys.
Yan.
Yan.
At si ano John Ghost Hunter.
John Ghost Hunter. So yun guys, dati kong classmate.
Uh, ayan, hindi ko, hindi ko nakilala.
Classmate ko sa hindi niya hindi niya na ako kilala.
So, sobrang tagal na talaga bro.
Sobrang sobrang tagal.
Sobrang tagal na class.
Classmate ko pala siya nung first
Classmate
Classmate pala kayo.
year kami.
first year.
So hindi ko na natandaan. Ah, na alam ko yung ano, apelyido mo, pero hindi ko na akala ko ano lang ba, mga kapinsan lang nila Labili.
Mm.
So yun, classmate ko pala talaga.
Ah, si Billy yung
Eh, kami classmate ni first year.
Yan sila Billy, ano yun, ma
ay, paano ka ng higher.
Kapatid ko yun. Oh.
uh, ahead sa mo ba.
Third year na to, third year niya. Kami first year.
So yun, oh, maraming maraming salamat po.
Nagkahiwalay.